Huh. Mga ka-FrontYard, ah, nahuman na gyud ang ato ang paglimpyo diri sa ato ang area. Ah, di area dool sa dagat. Ah, tan-awon na to mga ka-FrontYard kung nindot na ba. No. Kamo na lay ah, comments lang mo kung kulang pa kay ato ang dublihan. <laughs> Oh, oh, tanawan ninyo og unsay resulta sa among pagpanglimpyo diri. Ah, nindot maayo ba? Unya, ah, kaaya-aya ba? Unya ato ako mong patanawon mga ka-FrontYard. Karon mga ka-FrontYard, among nakita nga ang ato ang surrounding diri sa ato ang duol sa dagat, daghan kaayo og mga nilabay nga plastic mga ka-FrontYard. Karon ang amo ang buhaton, manguha panguhaon namo ning plastic karon, among limpyuhan ning area mga ka-FrontYard para nindot pud tanawon, kaaya-ayang tingnan. Ah, kaya lilinisin natin at sinimulan na ni Michael paglinis dito. Anong masabi mo? Oh, sige, siyempre mga Tagalog ang mga viewers natin, ang mga guests natin ka-FrontYard. Ano masabi mo, bro?
Napaka ano, napaka dumi ng ano, maraming plastic. Ah, dapat nating ano, pangkuhain natin yung mga plastic kasi nakaano to sa ma, ano, pangit tingnan.
Pangit tingnan at nakasira sa kapaligiran mga ka-FrontYard.
Sira sa kapaligiran.
Oh. Oy, ka-FrontYard. Magtagalog ka. Ano masabi mo sa ka-FrontYard ni Joe? Ha?
Like ka.
Naki- nakikita nyo mga ka-FrontYard, oh, ang dami na namang puting puti na makikita natin, mga plastic po ito, oh. Nadudurog, kaya operation linis kami ngayon. Oh, para malinis, maganda naman tingnan, magaganda ang ting ang ati ang ating area dito. Linisin natin. At mamaya ipapakita ko kung sa inyo kung malinis na po. Uh, ngayon po mga ka-FrontYard ay salitang Tagalog naman po tayo dahil yung guest natin ay Tagalog. Nakakahiya naman sa baka sa mamaya sabihin nila na si ka-FrontYard ay hindi marunong magtagalog. At uh, kahit na nahihirapan tayo sa kalisod mga ka-FrontYard magtagalog ay pipilitin natin na makapagsalita ng Tagalog.
Hap, hapit na ta mahuman og panglimpyo mga ka-front yard. Ah, karon daghan-daghan na ta og nak- nakolekta nga mga plastic diri sa atong area. Ah, akong ipakita ninyo usa mag-usa na kasako mga ka-front yard, daghan-daghan pod. Karon limpyo-limpyo na ang akong makita diri, makita diri, limpyo-limpyo na ang atong area. Nindot na tan-awon og og nakaaya-aya nang tingnan. <laughs> Ah, nakalimutan ko, Tagalog pala tayo mga ka-front yard. Sorry. Ngayon mga ka-front yard, oh, patuloy pa rin ang nag ang pag uh, rake ni Paul Jake, ang ato ang kasama dito sa ating area. Oh, ito yung na na kolekta natin na plastic mga ka-front yard, oh. Daghan-daghan na. Oh, tingnan niyo naman, ting, tingnan niyo naman yung ating mga yung ating kapaligiran dito, oh. Malinis na malinis na. Oh, kita nyo? Oh, hindi pa yan tapos mga ka-front yard. Ito po ay palapit nang matapos. Uh, nasa sixty percent na tayo sa paglilinis at titingnan natin uli. Ipapakita ko uli yan pag uh, tapos na tayo mga ka-front yard. Ititingnan natin ang before and after ng ating paglilinis. Ato usab nga gilimpyuhan diring dapita mga ka-front yard, oh. Para nindot na gyud. Oh. <laughs> Anong? Ah, nang limpyo mi are. Para gwapo tanawon sa mga nag-rent ba. <laughs> Oo. Tingnan nyo kap, mga ka-front yard, ah, mamaya-maya ay pakita natin ang resulta ng ating paglilinis dito.
Tapok sa tawag na.
Oh. Mga ka-front yard, uh, adunay ni palit sa ato ang Honesty Store uh, karon.
Dara.
Oh, dara ang pila na ka kilo?
Oh. Do. Dose.
dose this twelve point five.
Twelve. Five.
Uh, dose og tunga mga ka-front yard.
Mm.
Mao ni nagkahalaga og two hundred fifty.
No. Twenty.
Oh.
No?
Oh, nya.
Yeah. Hi mga guys.
Ngano?
twenty kilo.
Oh. Layo-layo man ninyo di, di na diri gyud nimong napili nga palitan.
Oh, layo-layo gamay. Nara to.
Oo.
Gas, kay nara kay lami kay saging.
Nganong ganahan man ka sa saging diri dong?
Kay barato ra man kayo. Oh.
Oo.
Okay, so. Okay, wala tayo saging ma daw-daw ani. Andiyan na parisag ginamos.
Oo. <laughs> Oh, kani wow na gwapo, parisa ginamos ning kuana wal.
Hmm. Hmm. Pabo ah, pabo, pabuhay.
Oh, gamay na lang ang atla habilin na mo kay gipakyaw man.
Na, ano na, gamay na lang.
Oh, mao na lang nabilin mga ka-front yard.
Hmm.
Mangita pa ta ni ugma og unsa na ba tay mabutang ani.
Na apay ma daw-daw na ma.
Na po, na ba tay madaw-daw nga ma-display. Nga salamat kayo sa imong pagpalit dong ha.
Na sir. Hmm. Na, thank you.
Balik-balik ta. Oo.
Okay. Balik na ko.
Kana pa nga mga ka-front yard ato nang gipakapinan kay na may mga pakapin gyud ba sa palit ha.
Hmm.
Palit og ginamos na gyud na una.
Ginamos.
Oo. Sige, salamat.
Okay, thank you, thank you.
Di ka maglisod na.
Okay na.
Okay ra.
Eh, daghang salamat FrontYard Joe. Brato ra kayo saging. Tag twenty kilo. Tahan kayo.
Oh.
Pakyaw no.
Pak <laughs> Yurot na.
Yorot yun na, gamay na lang kuwang pa.
Oh. Gamay na ang bilin. Oh, sige, daghan kayong salamat sa FrontYard.
Okay. Thank you. Yeah.
Okay. Sige, paghinay-hinay kay lisod kayo.
Thank you. Ah, uh,
Okay. Usa sa to siya sa ato ang mga suki sa saging mga ka-FrontYard. Ah, pirmi sila mo palit og saging kay barato ra ang ato ang saging diri. Uh, mao na nga og nindot pod ang quality. Uh, bisan pa og pujat-pujat siya pero okay, may maayo pod, maayo ang quality niya. Na. Mang manglim manglimpyo ta ka mga ka-FrontYard kay para nindot tanawon ang ato ang area. Klaro ang dagat ba na hapsay tanawon. Mga ka-FrontYard, ah, nahuman na gyud ang ato ang paglimpyo diri sa ato ang area. Ah, di area dool sa dagat. Ah, tanawon na to mga ka-FrontYard kung nindot na ba. No. Kamo na lay ah, comments lang mo kung kulang pa kay ato ang dublihan. <laughs> Oh, oh, tanawan ninyo kung unsay resulta sa among pagpanglimpyo diri. Ah, nindot maayo ba? Unya, ah, kaaya-aya ba? Unya, ato ako mong patanawon mga ka-FrontYard.
Oh, mao na ni mga ka-FrontYard. Medyo nawala na ang mga mga plastic diri sa ato ang area. Area sa dagat oh. Nalimpyo na. Oh, na. Diri diri ra dapita ang ato ang gi-focus sa limpyo. Ani dapit sa ato ang atubangan. Oh, nindot na kaayo mga ka-FrontYard oh. Mm. Mm, murag makita na lagyo na tag pananaw ba. Ato lang pud nga gi dauban kay aron mawala na gyud ang atong sagbot diri. Mao ni ang ato ang area nga gilimpyuhan. Nindot na kaayo. Dira ang ato ang area mga ka-FrontYard. Oh. Limpyo na. Ah, kani ang, ang akong area ani mga ka-FrontYard, kani lang akong gikuraw. Pero ato lang giapil og limpyo ang nasa gawas kay uh, nin, para maka nindot pod tanawon ba. Maka benefits man pud ta bisag di wala ta bayri sa tagiya na sa pagpanglimpyo, pero magamit man pud na maka nindot man pud na sa ato ang talan-awon diri sa ato ang Kubo Cottage. Oh, di ba? Oh, tanawa mga ka-FrontYard, limpyo na. Oh. Sayang kay katong mga nauna nga mianhi diri, dili pa ni wala pa ni malimpyohi. Mao nga katong nauna nga wala pa malimpyohi, mabalik mo diri para makita ninyo nga limpyo na. <laughs> Mabalik mo diri, ma'am. Sir, ah katong pa ka, kita nga nalimpyo na ba? Oh, nindot na kayo. Pamalik mo diri, ma'am Vanji. <laughs> Ate Ninette, uh, hari mo diri kay limpyo na oh. Oh, katong mga nakaanhi na diri, uh, pamalik mo kay nindot na kayo ang view na to diri sa ato ang uh, likod atbang sa uh, dagat. Oh. Gwapo na.
Several days later.
Tanawa nga to ang bus mga ka-FrontYard. Oh, limpyo na kaayo. <laughs> Swerte ng limpyo ha mga ka-FrontYard oh. Wa na. Pwede na maghigda-higda are oh. Tungod ni kay Kinit. Si Kinit ang atong ah uh, kuan diri mga ka-FrontYard, uh, cleaner. Cleaner ni siya oh, uh, so naa po na tong bisita nga si Ninong. <laughs> Kamay kamay Ninong, nata sa FrontYard ni Joe.
Hello there!
<laughs> Oh, natay bisita karon. Oh, nindot na kayo ang atong area nga nalimpyuhan mga ka-FrontYard. Pamura og ma og sa kuan pa ma, maengganyo og magbighani gyud ang ato ang mga customer, ang mga kuan ani, mga renters, mga magrent ba. O murag ganahan gyud sila sa ambience diri sa ato ang area. Karon mga ka-FrontYard, ako mong pakiton sa amoang nalimpyo na nga area. Mao ni ang amo ang gilimpyuhan mga ka-frontier para mo nindot ang ato ang paligid, ang ato ang pananaw diri sa ato ang padulong sa atong kadagatan. Mao nga ato siyang gilimpyuhan. Tanaw na to. Mao ni ang ato ang makita mga ka-frontier karon nga limpyo na. Sus, kanindot kaayo mga ka-frontier oh. Nindot kaayo maligo diri ba. Hapit na ra ba San Juan? Ah, perting lamia. Oh, mo ni. Mo ni ang ato ang atong likod diri sa ato ang Kubo Cottage. Katong mga magrent diha nga gustong maligo, pwede kaayo. Araw. Oh, nihunas na. Oh. Anya mao lang kato mga ka-frontier, daghan kayong salamat sa inyong paglantaw. Ah, amping mo kanunay, God bless, bye-bye.